Tapos ito naman yung mga Shih Tzu. May pure Shih Tzu po dyan.
Ito ang dalawa, pure Shih Tzu.
Ah, dalawa. Pure Shih Tzu. Tapos may Aspin din. <laughs> Ayun, dalawang to.
Oh, may mga aspin din.
Oo, yan. Tapos yan.
Ayos ano.
Japanese Spitz yung nasa ilalim. Mm.
Itong nasa taas, magkano isa nito?
Eto bossing, ang starting price po nito is ano?
Ito parang Belgian ata, itong nasa gitna. Tapos itong isa parang chow chow. Panalo no. Yan pala yung sahog no.
Opo, yan po yung lechon na tinatawag na pisngi.
Lechon. Tapos yung ano, naka-ready na yung sabaw.
Sabaw. Opo. Ito yung sabaw. Andito sana yan.
Oh, masarap yan ah. Tsaka papaitan no, mabenta sa inyo.
Opo. Ubos na po ang papaitan namin.
Naubos na. Ito mga boss oh, 70, may kanin na yan.
Meron po, one rice.
Hindi siya only
Hindi po. Ang only po, overload.
overload. Ayun mga boss, oh, kita niyo yung taryo oh. Lechon, 70 lang, may kanin na. Okay, kamusta mga boss? Araw ng Miyerkules, May 7. Nandito tayo ngayon sa Marilaque Highway. May nadaanan ako nagtitinda ng mga aso dito. Ayan. Dapat ang vlog ko sa Cogeo mga boss, sa Antipolo. Galing ako dun eh. Naghahanap ako ng mga latagan. Kaya lang sabi ng mga taga ron, tuwing hapon daw. Tapos namasyal na lang ako dito. Nakita ko may nagtitinda ng mga aso. Tanungin natin. Dito lang siya malapit sa mga ano, may nagtitinda ng kakanin, hopya, tapos pares. Sakop na ata to ng ano, Tanay o Baras. Tanong natin kay kuya. Yan, pinapakain niya yung mga aso. Ito husky. Ito parang Belgian ata itong nasa gitna. Tapos itong isa parang chow chow. Ito si kuya oh.
<laughs> Ay, good morning po, boss.
Boss, good morning. Anong pangalan niyo?
Jomar na lang.
Jomar. Bali, anong sakop tong lugar na to?
Ito po ay ano pa? Sakop pa ng Baras.
Baras, Rizal.
Baras Rizal.
Tapos pagka diniretso na to,
Tapos pagka diretso po, mga 1 kilometer, ay ano, mga 3 kilometers po pag akyat dyan, Tanay na po yan.
Tanay Rizal.
Sampaloc, Tanay.
Matagal na kayo nagtitinda ng mga aso dito?
Yung amo ko po, matagal na po nagtitinda dito ng aso.
Yung amo mo.
Bale, ako yung taga-alaga po nila.
Gano'n nakatagal?
Kaya, siguro po ay almost 3 years na rin.
Ah, matagal na rin.
Oo. Basta more on dito lang sa Marilaque.
Dito lang talaga pwesto nyo.
Oo.
Anong oras?
Everyday naman po ito. Basta pagka nagbukas din po yung pwesto namin dito ng Parisan, ano na rin yan.
Jomar, anong breed tong nasa taas?
Ito po yung mga Dutch Shepherd po.
Ah, crossbreed.
Crossbreed naman po siya.
Dachshund tsaka German Shepherd.
Tsaka German. Opo, yun.
Tapos, opo.
Dachshund tsaka German Shepherd.
Tapos ito naman yung mga Shih Tzu. May pure Shih Tzu po dyan.
Ito akong dalawa, pure Shih Tzu.
Ah, dalawa. Pure Shih Tzu. Tapos may Aspin din. <laughs> Ayun, dalawang to.
Oh, may mga Aspin din.
Oo, yan. Tapos yan.
Ayos ano.
Japanese Spitz yung nasa ilalim. Mm.
Itong nasa taas, magkano isa nito?
Eto, bossing, ang starting price po nito is ano, 4,000 po. Oh, pero pwede niyong tawaran 3,000.
4,000. Pwedeng 3,000 na lang.
Oo. Basta pupunta lang po kayo dito. Ayan. Para yan.
Yan, ito binibenta ng 3,000.
Oh, 3,000 yan.
Tapos sa Shih Tzu naman,
Siya, Shih Tzu po, yung pure Shih Tzu, yung isang peraso po niyan is 7,000.
7,000.
Apo. Pero pwede pa po kayo magtawad niyan kung ano. Basta, oh, yun, pwede.
Mga 6, pwede siguro sa 6, no?
Kung gusto mo.
<laughs> Huwag lang kalahati tawad, no?
<laughs> Huwag lang kalahati. <laughs> Mahirap yung kalahati tawad. Lugi naman.
Baka wala nang tubuin, no?
Yan.
Kaya mga boss, 7,000 may bawas pa. Shih Tzu.
May bawas pa yan.
Kung tinatamad kayo magpunta ng Bulacan, no? Malapit kayo dito sa Baras.
Oo, Baras.
Gahanap kayo ng mga tuta.
Basta Rizal area, pwede kayo dito. Rizal area.
Oo, pasyal kayo dito.
Ayun. Tapos ito, Aspin.
Ito mga Aspin, yan.
Ayan. Yan.
Magandang bantay yan.
Mura-mura lang yan. <laughs> Ayan, kung gusto nyo, 500. Oo.
500.
May bawas pa rin yun kung gusto nyo.
Ayan, itong dalawa Aspin yan.
Ayan. Ayan. Pwede sa 400 yan.
Pwede sa 400. Meron pang isang Shih Tzu ah, black.
Ayan, Shih Tzu. <laughs> Gawa naman ng ano yan. Iniwalay lang namin. Pero 7K din yan.
7K din yan.
Yan kasi yung kasundo niya, yung mga Aspin eh. <laughs> Kaya ano eh. Shih Tzu din yan, oo.
Ayaw niya dito sa dalawa. Ito naman nasa baba, ano to?
Yan. Eto, ano kasi yan eh. Naka-reserve na po yan. May may-ari na rin yan.
Ah, naka-reserve na.
Kaya di, <laughs> oo. Di pa kinukuha.
Pero anong breed yan?
Ah, Japanese Spitz din. Puti lang.
Japanese. Magkano to?
Yang ano, nabili yan ng ang kuha ay 4,000.
4,000.
Oo, 4,000.
Tapos yung isa naman,
Ito, sa Spitz talaga, 4,000 yan. Ngayon, bibigay na lang yan ni Bossing ng 3,000 or 2,500.
2,500 sagad.
Oo, pwede na sagad yan.
Anong aso naman yan?
Yan. Japanese Spitz din po.
Ah, Japanese din.
May ano lang, spot din na itim.
Tapos may napansin ako, ito mga nakatali, medyo malaki na, no?
Ayan, yung mga alaga. Oh, mga alaga po yan. Pwede rin sa ano eh, sa breeding kasi yan eh. Ito, yung ano, chow chow.
Pero binibenta yan.
Sa ngayon po, hindi siya binebenta.
Alaga.
Alaga talaga siya. Pero kung magkaroon siya ng mga ano, mga tuta, ayan, pwede naman namin yung
Mga breeder, mga... Ito pala yung breeder ng amo mo.
Oo. Oo, breed ito.
Chow chow to, tama, di ba?
Chow chow. Pero hindi naman siya na pure. Gawa ng meron siyang pagka golden retriever din.
Oo nga eh.
Kasi yung sanguso, oo.
Mahaba ang uso eh. Mm. Pero yung balahibo, chow chow.
Habang uso. Chow chow talaga siya. <laughs> Ito ay German.
Tapos ito naman yung ano,
Ah, ito.
German, ay ano, Belgian o German?
Belgian.
Belgian, di ba?
Basta matangkad kasing aso eh. Oo.
Malaking aso. Tapos ito namang isa,
Ayan. Tapos ito yung Siberian.
Husky.
Husky naman yan. Ayan.
Konti lang naman yung mga tinitinda na lang ng aso, no?
Sa ngayon po kasi yan na lang talaga ang natira naming mga tuta. Pero dati po talaga, ano yan, tatlong kulungan po yan, tatlong cage siya na malalaki.
Ah, tatlong kulungan yan.
Oo.
Eh, habang tumatagal ng tumatagal, nadidispose din.
Oo.
Ayan.
Hanggang anong oras pala kayo dito?
Ang ano namin dito, hanggang 8 ng gabi.
Hanggang 8.
Opo.
Madilim na yun.
Pero kung ano, kahit gabi kayo pumunta, kung alanganin ng ano, kung medyo mga 10 or ano, basta nandito naman kami sa pwesto ng Paresan.
Pwede pa rin.
Oo. Like and follow na lang din sa Facebook.
Ito yung amo mo.
Yan. Pares Bengking kasama si ano, Asian Pacboy.
Kasama si ano no, Asian Pacboy.
<laughs> Hindi Pacboy yan eh.
Ito yung may-ari mga boss.
Ayan. Kaya nag ano yan eh, sumikat yan dahil dyan. <laughs> Bumibengking na magpapares.
<laughs>
Yan, kaya Pares Bengking. Ayan, tapos may hopya rin.
Sa inyo rin yung hopya.
Oo, meron din.
Ayos ah.
Pagka gusto niyo ng pang merienda, may hopya yan.
Sa inyo ba lahat to?
Hindi.
Hindi naman, ito lang paresan tsaka yung hopya. Magkano pares nyo?
Ang pares namin is pag regular 70 pesos ang isa. May one rice yun. Pero pagka overload naman 150. Only rice naman na yun.
Overload na yun. Unli rice na.
Oo. Halagang 150, busog na busog ka na doon. Ay, si ate.
Ayun si ate, oh, mukhang nagpiprito ng ano ah.
<laughs>
Bagnet ata yan te ah.
Hi ka.
Anong araw matao dito?
Usually po Saturday and Sunday. Tapos holiday.
Saturday, Sunday no. Pagka-holiday no.
Ayan.
Pero mas masarap mamasyal dito pagka ordinaryong araw eh no.
Opo, ayun, mas maganda kung mga weekdays, yun, kung mga day off nyo, yun, maganda, maliwalas.
Tulad ngayon no. Kita nyo.
Tsaka wala masyadong makakasabayan sa kalsada.
Walang kamote. <laughs>
Oo. <laughs> Yung mga kamote.
Oo.
Yan. <laughs> Ayan, maluwag na yun.
Ito naman yung ano, mga hopya. Sa kanila rin to.
Ito. So, ito, bossing, hopya. Ayan, kung gusto niyo ng hopya, ang price natin nag-start sa 100 pesos per box.
Hopya.
Meron tayong classic na tinatawag dito, yung tipas hopya na munggo. Ayan.
Ito yung 100.
100. Tapos ito yung tipas hopya naman na ube. Ayan, classic flavor, 100.
100 din yan.
Ito. Tapos meron din, kung ayaw nyo naman ng ano, medyo ano, meaty, ito by baboy.
Hopyang baboy, mas mahal yan.
Hopyang baboy, 120 naman isang box.
120.
Mga special flavors na namin ito. Kaya sa pastillas, yan naman po ay 150 naman ang isang box.
150.
Tapos meron ding ube de leche. Tapos yung ito, classic na pastillas. Pastillas mismo. Pero yan ang bestseller namin dito.
Ito.
Tsaka itong hopia de leche.
Hopya de leche. Tigo 150 yan.
150. Ito yung special flavors.
Okay mga boss, tikman naman natin yung pares nila. Bigyan mo ako yung ano lang, 70.
Yung lechon po.
Regular.
Ah, lechon.
Sige.
Tikman natin bago tayo umuwi.
Pangalan niyo, bossing?
Ayan, Peter Paul.
Peter Paul Cadiente. Ayan, salamat po sa sticker.
Peter Paul?
Baka mamaya ma-upload ko rin to.
Oo.
Maigsi lang naman yung video eh.
May tatlong kasi ng ano dito si...
<laughs>
Kompleto pala kayo, no? Ayan, may kape.
May taxi po kami, special coffee po. Ano po kasi ito highway? Bawal talaga po. Sinisita ng DPWH.
Ah, minsan nasisita rin kayo dito. Pero pagka wala kayo dito, asan kayo? Wala kayo ibang pwesto.
Sa taas meron. Yun talaga yung pwesto doon.
Sa taas.
Reyes Market. Sa taas.
Yung gagawing windmill.
Oo.
Ah, pa-windmill.
Oo.
Kaso sa ngayon kasi may construction site doon kaya di kami nagbubukas.
Tsaka ito kasi daanan eh, no?
Oo. Medyo maalikabok pa kasi doon sa taas yung ginagawa.
Ah, ito pala yung ano, no? Panalo, no? Yan pala yung sahog, no?
Apo, yan po yung lechon na tinatawag na pisngi.
Lechon. Tapos yung ano, naka-ready na yung sabaw.
Sabaw. Opo. Ito yung sabaw. Nandito sana yan.
Oh, masarap yan ah. Tsaka papaitan, no, mabenta sa inyo.
Opo. Ubos na po ang papaitan namin.
Ah, ubos na. Ito mga boss, oh. 70, may kanin na yan.
Meron po, one rice.
Hindi siya only.
Hindi po. Ang only po, overload.
Overload. Eh mga boss, oh, kita niyo yung taryo, oh. Lechon, 70 lang, may kanin na. Napakamura dito.
Kalamansi pa yan sa kanin.
Tikman natin. Kain tayo, boss.
Sige, bossing. <laughs> Kakakain lang din po namin eh.
Sawa ka na sa pares eh, no?
<laughs> As always.
Araw-araw ba?
<laughs> Araw-araw pares.
<laughs> As always yan. <laughs> Pero di naman din araw-araw. Mahirap din.
Oo, mahirap. Masebo to eh.
Every other day lang. <laughs>
Panalo yung taryo, dami. Tsaka mabawang, no? Mabawang na yung sabaw.
Bawang ay sabaw. Pero kung gusto mo pa ng bawang, meron pa rin.
Meron kayo ano, chili sauce.
Ako, meron.
Tikman natin. Wala sa malasa yung sabaw nila. Okay din. Thank you, boss, ah.
Okay, welcome po. <laughs>
Mahilig tayo sa chili sauce eh. Lagyan natin ng chili sauce.
Yan. Ito ay onion. Eh?
Ayan ate, hanapin mo lang sa YouTube ah. Ito yung take out natin kay Mrs. Sarap kasi. Panalo.
The best.
Boss Jomar, maraming salamat ah.
Ay, salamat din po.
Thank you, thank you.
Ayun. Ingat po kayo sa pag-uwi.
Thank you po, sir. Thank you po.
Ayun, salamat sa pagbisita sa munti namin parisan.
Okay, uwi na tayo mga boss.